Hello, good evening guys. It's me, Nurvanzrahmat. Meron lang ako i-share sa inyo guys about sa pag-live natin sa YouTube na direct. So ngayon, ang gagawin natin, i-turn on natin yung ating itong portrait na ito. I-click natin para maka-turn on yung auto-rotate natin na para maka-auto-rotate yung ating cellphone. Ayan, naka-auto-rotate na po yan guys. So, back tayo. Punta tayo sa YouTube. And then, ayan po yung main ko. So, mag-set up ako ng aking live para mamaya. At ano, so dito ko ipapakita kung paano natin gagawin yung setup ng dati nating setup sa YouTube pag nag-live tayo sa direct. So ngayon, i-click natin itong plus. Di po ba? So ayan, go live tayo. Naka-auto-rotate na tayo. Make sure na naka-auto-rotate yung ating phone. So go live. So ngayon, di ba hindi pa naka-auto ng, di ba hindi pa siya naka-auto-rotate diyan. So balik tayo diyan. And then gawa muna tayo ng title. Okay. Title. Ayan, live for update. Update. Okay. Mali pala yun doon. Okay, for update. Ano ba yan? Napipindot ko. Punta tayo sa title. Need natin yung title. Tapos nakalagay dyan, Nurvanzrahmat is live. Then, dagdagan ko na lang for update. For update.
Okay. And then next, punta tayo sa audience. Then, lagay natin siyempre, no, it's not made for kids. And then back, punta tayo sa description. Okay. Silent. Maglagay tayo ng ano sa description natin, silent live for update. Oh, so yan lang yung ilalagay kong sa description. Then back ulit tayo. Back. So nandiyan na tayo. Then kung gusto mo siyang schedule for later, schedule mo. Pero ako hindi na ako mag-schedule kasi yung mga dati ko na schedule hindi ko nabubuksan. So ngayon, punta tayo dito sa advanced setting. Nakikita nyo po yung advanced setting dito sa baba. Yan, click yung advanced setting. So yan, makikita nyo dito yung dollar sign, enable monetization. So i-click nyo yan para ma-on yung ating dollar sign. And then dito, di ba nakalagay dyan, vertical recommended. So i-click mo yan para yung vertical ay mapunta tayo sa horizontal. So ang kailangan natin yung horizontal kasi yung vertical na yan ay yung ganitong phone ang nakatayo. Nakatayo siya ng ganyan. Tapos yung pag-live natin, maganda din siyang mag-live kasi ini-scroll up and down mo lang siya para mapunta sa ibang live na gusto mong puntahan. Yun nga lang, pag nagbaba ang host ng link, hindi talaga mai-click yung link. Ang hirap i-click. Ma-click mo siya pero pag na-click mo, yung bahay ay mapupunta dun kung sino yung nagbaba ng bahay, hindi yung ibinaba mong bahay. Okay. So ngayon, nandiyan na tayo sa horizontal. Kailangan natin horizontal. So back tayo. Naka-horizontal na tayo, guys. Then, back. Then, next na tayo. Next. Ayan, next na, diba? So, ikutin ko na siya dyan. O, diba naka-horizontal na siya, hindi na siya, ay naka, ano na, nakaganito na siya yung set up niya. So, yung dito, yan yung lalabas sa aking screen, yung thumbnail ko. So, kung gusto mong gawa ng thumbnail, pindutin mo lang yung lapis na yan. So, palitan mo yung thumbnail na gusto mo. So, sa akin, hindi na ako maglalagay ng thumbnail.
So, dito na ako mag-live guys. So, pindutin ko yung live na yan. So, ganito na yung setup. Okay, so, hindi ko muna ito pipindutin ngayon kasi kailangan ko ilagay pa doon. Lagyan ko muna na, ilalagay ko muna siya sa stand para ipwesto ko kung saan ko siya gusto. So, ganun lang guys. Gayahin nyo lang yung ginawa ko kanina. Panoorin nyo lang itong video ko. Tapos, sundan mo yung mga ginawa ko. Tingnan natin kung magawa natin ng paraan yung ating mga bagong setup ng ating pagla-live sa direct. Ang hirap kasi magpindot ng link. Kung hindi mo ilagay yung pangalan ng link na ibaba mo, hindi mo talaga mag-guess kung sino yung ibinaba na link. Ganyan, okay. Hanggang doon na lang guys. At salamat sa pag-watch. At sana makatulong ang aking simple tutorial. Yan. Nakita ko din kasi ito sa iba. So ngayon, in-try ko sa aking CP. So gusto ko rin i-share sa inyo. Okay, bye. Thank you so much. See you again on my next video. Bye.